Yan, camping kami sa may tulay. <laughs> Hindi kasi kami natuloy pumunta ng Mangatarem. Kaya sasama ng loob ko, dito na ako nag-ihaw-ihaw sa labas ng bahay. Oh. Oh, meron din namang ano dyan eh, nature eh. <laughs> Sa labas lang ng bahay namin. Ayos! Magandang ihawan na to, oh. V-shape siya. Binili ko sa Shopee, na-assemble lang yan. Maliit lang siya actually. You know, very handy. Hindi nasasayang yung init, no? You know, matipid siya sa uling. Diba, ang galing. Ito yung mapoy-apoy ng konti.
Okay. Sarap na. Luto apoy. My goodness. Matamay. Matamay.
<laughs> Ito na. Yes.
Cooking fire. Fire cooking.
So, yung ganyan smoky flavor.
My goodness. What a taste.
Sa ano, hindi nila pinapatay ang apoy eh.
Sa
Sa restaurant, hinayaan lang nila yung apoy.
hindi mapait.
Hindi.
Sunog yung hilaw yung loob niyan, bigla.
Hindi ah. Saka lang naman na apoy yan pagka nagkakatas na yung mantika eh.
Kaya nga, hilaw nga yung loob niyan.
Hindi nga yan may hilaw.
Hiwa-hiwaan mo ah. Hiwa-hiwaan mo. Maganda.
Hindi yan. Hindi mo, namatay na yung apoy oh.
Wala nang uling.
Pagluto na siya kasi, magmamantika na siya. Doon na siya nagkakaroon ng apoy. Di ba?
Kailangan pa ng uling yan.
Ngayon, yung mantika na yon, yun ang magpapa-crisp sa labas niya, yung apoy na yan.
Hiwa-hiwaan mo kasi.
Medyo sunog. Hindi na, manipis na yan eh. Hiwa-hiwain mo pa.
My goodness.
Sarap kasi yung smoky flavor, yung parang may ano, may lasang uling siya.
No more, no more. Sabi, sabi. Pon, pon, chay.
Yung sakto lang yun, yung kalahating ano, yung kalahating uling na 10 piso, kalahati nun. Ayan oh, di pa naubos yung isang ano, supot oh. Oh.
Tipid na yan.
Galing, matipid sa uling.
Ito, umiinit yan eh.
Tsaka V-shape siya eh. Walang nasasayang na ano eh, na uling eh.
Umiinit yan, umiinit.
Ibig sabihin, yung uling niya, pataas na ganyan eh, V-shape eh.
Wala lalagyan ng apog sana sa gilid, butas-butas yan.
Pag inano lang yan, ito lang kalit ng lalagyan niya, no? Ito lang, oh. Alit lang talaga niya. As in, 1 kilo yan. Sa dali ko lang niluto.
Yung mga apog, lagay ng apog, butas niya.
Galing.
Tak-tak lang yan.
Sakto lang yung uling, eh.
Kaya pamantika ko talaga para ano, para maluto ng todo yung ano, para apoy siya. Yun ang sense niya, pag nagmantika na siya, umaapoy na siya, di ba? Kasi yun ang nagpapaapoy, yung mantika eh. Yun yung smoky flavor niya. Yung ibang restaurant, ano eh, dinadaya pa yan eh, tinotorch pa yan eh. <laughs> Ano? Ang dali ko lang niluto yung 1 kilo. Oh. Nagit nga 1 kilo to eh, 300 plus to eh, binili ni Nini eh. Nagmahal ang baboy ngayon kasi ano, foot and mouth disease, yung ASF.
Foot and mouth disease. Puta.
Kaya nagkahigpitan sa baboy.
Ngayon, delikado yan.
Pero tayo nabibili dito ng baboy, safe pa naman tayo dito sa ano, sa bani. Yan, o di ano. Brownish brownish na agad siya oh. Asin lang ang inano ko, hindi ko na minarinate sa kung ano-ano. Minsan hinahanap ko yung lasa ng asin lang eh. Yung iba gusto pa nila ano eh, medium eh. Medium rare ba tawag doon? Gusto nila yung ganun eh. Yung medyo ano, hilaw-hilaw ng konti. Galing oh, tipid sa uling. Yung talaga ng technology. Isip na lang ganyan eh.
Mga bagong ano eh. Bagong style na naman.
Ina-assemble lang yan, inipit-ipit lang yan.
Maganda yan, lagyan mo blower.
Hindi na. Kaya may ano na, oh, may singawan sa ilalim oh. Saka gilid. Hindi mo kailangan ng blower.
Kung may blower eh.
Ang galing nga ng technology.
Kung may blower yan, mas maganda with tubo.
<laughs> Wala na eh. Kita mo, ang lakas nga ng apoy oh.
Tube. Ilalim. Tapos butas-butas.
Hindi mo na kailangan hipan-hipan kasi may ano sa ilalim oh, may singawan sa ilalim. Kahit nga sa table ka lang, safe ka sa table ka lang mag ano eh, mag-ihaw eh. Lagay mo lang ng yung fire cloth o kaya something na hindi siya masunog. Hindi naman kailangan na maraming HSHX. Maganda talaga siya sa ano, pang-camping. Sarap. Hindi tayo na tuloy magmangkataram eh. Hindi dito na tayo nag-camping sa bahay.
Mga tarim ka pa.
<laughs>
Gastos ka.
Nainit kasi, nainit din kasi ng panahon.
Gastos ka lang doon.
Eh, from here to Mangatarem siguro hanggang dun sa Ano? Maluluweb ba yun? Maluluweb Hot Spring.
Maluwag.
Oh, Maluluweb.
Sa Mapita. Ay sa Mapita.
Hindi, oh, sa baba ng Mapita. Sa Mangatarem.
Matarim.
Hot spring siya.
Aguilar. Aguilar na yun eh.
Hindi, hot spring siya.
Ay hot spring.
Sa Mangatarem talaga.
Matarim sa baba.
Oh. Galing sa bulkan daw yung ano nun eh. Meron daw tulog na bulkan dyan, yung Mount Macabobo. Yung ano, sinasabi ko lagi na bundok ng Susong Dalaga kasi dalawa siya yung matulis. Perfect cone siya. Tulog na bulkan pala yun.
Oh, magandang ano yun.
Eh wala eh, mainit eh. Ayaw naman nilang umalis.
Eh, may mga solar na rin doon. May mga solar na kinabit. Wala, marami na rin. Mga tarim. Sino mga tarim yun?
Hindi, oh, Mangatarem.
Kapit bahay niya. Kapit bahay na yun.
Yung Mapita naman sinasabi mo, sakop pa ng Aguilar yun eh.
Solar. Aguilar mga tarim nga.
Boundary.
Aguilar mga tarim na yun.
Ito lang yung uling. <laughs> Sakto lang talaga yung uling niya. Hindi na ako nagdagdag. Tipid lang.
Shakarao.
Medyo dry lang siya yun kasi hindi siya masyadong kunti lang kasi yung taba niya eh. Although liempo siya pero kunti lang, manipis lang yung taba niya. Hindi ko lang alam sa tigas dito kasi ang pag binabad mo kasi sa kalamansi, medyo malambot yung ano niya, laman niya, yung lalo na yung balat, lumalambot.
Mukbang ihaw.
Dito tayo magmukbang sa bahay.
Mukbang ihaw.
Pagkatapos kumain, tulog, aircon.
My goodness.
<laughs> Ang init eh.
What a man. What a go.
Natakam ako sa ano eh, baboy eh.
Ayan. Sarap. Sarap ang katas. Pampagising. Pangbuhay pa bukas. <laughs>
Galing ng ano nila. Tama nga naman, dapat V-shape lang. Kasi yung ilalim naman na bad portion eh. Hindi naman nagamit yun eh. Kasi yung gamit ka ng kwadrado malapad na malalim. Sayang lang uling, dami nasasayang na init.
Yung ano kasi yung pinaka-exit niya, kalat yan samantalang yan basic.
Oh, ito, nakafocus siya dun sa niluluto mo eh.
Takbo ng init ng heat.
Takbo ng init niya, sakto lang talaga eh. Walang kumakawala na init eh.
Sakto sa lapad sa
V-shape eh.
Kapal pati siya, oh, makapal.
Yan yung galing.
Magkano nabili ko rito? Wala pang 500. Makapal siya.
Creation na ba?
200 plus lang yata to. Makapal na stainless siya. Hindi ko lang alam kung matatanggal, mali kuha pa sa linis tong nagmantsa-mantsa na siya eh. Siyempre na ano ng baboy tsaka ng uling. Nag-itim-itim na siya. Pero stainless lahat yan. Pure stainless. Babad ko mamaya sa sabon para ano, para matanggal yung mga ano.
Anong pangalan yan? Na ano? Ano ha?
Grill. Grill na ano.
Grill. Anong pangalan yan?
Oh, camping grill.
Ay, camping grill.
Sakto lang yung size niya, maliit lang eh.
Oo nga.
Hindi siya matakaw sa uling. Mabilis lang makaluto eh.
Sakto yan, ganyan nakaliit.
Nung umpisa lang, medyo hindi ko natansya, medyo nasunog-sunog yung niluto ko. Dapat kasi yan pala, baliktad ng baligtad para hindi ano.
Ang bilis. Malakas ang init.
Malakas ang init niya eh. Tutok eh.
Kaya stainless. Siya manipis siya, hindi siya makapal. Ang stainless. Hindi nag-hit. Stainless. It's very hot and dry. And cook. Very hot and dry cook.
Bango pa rin talaga ng inihaw. Anyhow. Tayo natin ang posisyon para yung buto naman ang maluto. Ayan. Oh, diba? Actually, pwede siyang pag ganito eh. Yung pag ganyan siya, yung haba ng liempo, sakto lang yung pagkati mo sa dalawa eh.
Patayo. Ipatayo mo para mas malulutong yung balat.
Hindi nga eh, hindi pa nga naluto yung ano niya sa bandang buto.
Baliktarin mo sa yung balat niya. Patayuin mo yung balat sabay-sabay. Luputong mo yung balat. Ang grabe.
Tsaka hindi mo na kailangan mag ano ng uling eh. Yung di ba pag nag-ihaw ka, yung uling tinutusok-tusok, kinakalat-kalat mo, di ba, para tumapat.
Dapat
Ito hindi na kailangan eh. Kasi V-shape siya, yung uling niya, kusang lumalaglag.
oh, automatic nalalaglag sa gilid.
Oo, sa pababa. Hindi mo na kailangan iurong-urong yung uling.
Puno-puno. Yan, tik-tik ka lang, tik-tik sa gilid.
Oo, gaganon mo lang oh. Oo.
Ayan.
Pantay na yung uling sa ilalim.
Tanggal yung abo.
<laughs> Galing eh, no?
Maganda.
Kasi dati pagka nang-ihaw kami, pag yung kwadrado na ano eh, angatin mo pa, tapos lagdag mo ng uling, kakalatin mo. Ito hindi na. Diretso, diretso na. Oh, joke. <laughs>
Let's go. Let's go para may disco. Para ka nag-disco.
Mainit pa rin eh, no? Lakas pa rin ng init oh.
Ay sa inyo.
Nakakaluto pa rin talaga siya eh. Kunti na lang uling niya, no? Wala nang kalahati.
Kaya maganda yan. Lagyan ng ano,
Yung kalahati niyan, ibig sabihin 1/4 na yan kasi pa V-shape eh. Tapos siguro ito, bababad ko sa Joy. Joy na sabon para ano, matanggal yung mga ano niya.
Maganda.
Itim-itim.
Dapat ginawan mo yun ng ano, ginawan yun ng patayuan dyan sana. Ganda sana.
Stand? Hindi na. May nabibili naman nun pero
Stand ng, para pwede mo itayo yung karne.
ay.
Ipatayo yung, pakatayo.
<laughs>
Yung kuko pa kumulo yung ano, ay lulutong yung balat.
Pwede mo nang patayuin kung gusto mo.
Kaya nga, lagyan ng stand.
Hindi na.
Mapatayuan.
Nagagawa ng paraan yan kung gusto mo patayuin.
Nga, design. Dagdag. Kahit anong style gusto mo, pwede pasayo pa side view. Kung gana mo, pasayaw-sayawin mo lang.
Migrate na naman yung isip mo eh.
Maganda tayo ngayon, sure win. Kaya sure ball, mga new creation, mga dagdag idea.
New creation ka dyan. <laughs> Migrate na naman yung isip mo eh.
Yung may
Karating na naman ng Amerika eh.
yun yung maganda eh. Mga i-add mo, wala pa sa ibang bansa yun, mga dagdag idea sa mga cooking at saka mga appliance para maging more high-tech. To become more high-tech, more good, more perfect.
Naks. Naks. Naks.
Mas maganda nga yung ganun. Yan ka magiging makikilala worldwide to add what is lack to the creation of the creator.
Sausawan to sa suka at saka ano, bawang. Pwede na. Hindi na kailangan ng maraming ek-ek. Naubusan ako kalamansi eh. Bili ka doon sa palengke, magmotor ka na lang.
Ito na
Kalamansi. Nandiyan yung motor na ano, isa.
akin na nga dungis-dungis ko pero
Mag-t-shirt ka. Baka mga akala nila nagwawala, siga ka dyan.
it smells bad and terrific. My goodness. What the main
Tatayo natin para sa sarili ng nakatayo.
doing?
Wala nang kalamansi kasi.
What doing?
Sabi ni Lolo Job, patayo daw natin para ano, Meron siyang tulis-tulis sa gilid nito eh, kaya yan. Pinatayo natin lahat para yung balat lulutong. So, puro balat yung ilalim. Tutulo yung mantika niya papunta sa balat para malutong siya. Di ba? Ah. Sarap. Yan, nakatayo yan lahat para lumutong ang balat. Sakto na lang yan, paubos yung uling.
Kamatis. Kunti lang. Kalamansi at saka sili. Saan sili? Yay! Hihiwain na. Hiwain na ni Bangingi. Gusto kasi namin yung hinihiwa siya ng maliliit, yung parang bite size lang.
Ako din, Tito Joe.
Hihiwain na yan.
Yummy.
Doon ako mamaya sa ano.
Gustong gusto ko yung ihawan na yon.
Sige, ito na.
Murang-mura lang yun. Nasa 200 lang ata bili ko noon.
Ano yung plato, hugas pa ako.
Nakalimutan ko na. Makapal siya na stainless. Quality siya, quality. Ganyan kami kumain ng liempo. Hinihiwa namin maliliit kasi mga mas madaling ano, papakin.
Pinoy look ah. Meron ng ganitong ano ah. Morbi. Ano sa Alaminos to? Free?
Diyan lang yun. Pinoylo.
Diyan lang sa 7-Eleven.
7-Eleven.
Libre? Ba't may libre? Tinapay.
Mag-i-expired na kasi.
Eh, pag bumili ka yan, bigyan ka ng tinapay?
Hindi, binili niya.
Hindi po.
Ha?
Binili niya.
Ito, pre, nakalagay.
Merong free na ano. May free na parang ano yata yun.
Ay, save.
Kape yata. Hindi, may free talaga yan kasama.
990. 3.
Yung parang ano.
Piyaye, ube.
Piyaya.
Oo, OB Piyaya.
Piyaya, <laughs> ube.
Yung pala, OB Piyaya.
Ano pre? Libre yung tinapay.
Grabe naman sunog to.
Yung umpisa yan eh, hindi ko natansya eh. Lakas ng apoy eh.
Ibang klaseng luto yan eh. Niluto sa apoy.
Tsaka asin lang yan, asin lang. Walang, hindi yan na marinate.
Niluto sa apoy.
Sa sausawan, no? Sausawan, kamatis, sili, kalamansi. Wow! Yummy!
Ang talap-talap.
Kasi hindi kami natuloy ng nag-long weekend sa labas. Sobrang init kasi ng panahon. Hindi namin kakayanin. Eh yung aming sasakyan na sports car eh walang aircon. <laughs> Si Bambi.
Grabe init.
1 kilo, mahigit 1 kilo yan ini.
1 kilo lang to.
370 na ang kilo ngayon. 270. 1.1, 270.
370.
At tumaas na talaga, 370 na. Diyan sa frozen. Pero magagandang baboy nila dyan. Dami nga bumibili dyan eh. Rest day niya ngayon.
Uy, hindi.
Tagal na, Aral yun doon sa Tagaytay.
Ay, nag-aaral na. Diyos, graduate na Napolcom na ka.
Oo, oh, nang graduate siya. Congratulations kay JU. Kapasa sa Napolcom.
Napolcom, pulis na.
Oo, pero NUP pa lang siya. IT.
Ha?
Yahoo!
Private pa lang.
Nagawa na siya ngayon sa usawa.
Wala pang ano.
Let's go! G! Palis na kanin kinuha mo? Oo, oh, kainin para sa aso yan.